I wonder why you wonder. Let's see why, when, and how here in Magallanes. Oh, Magallanes, feel na feel kita ngayon pa lang. Great nature, great surroundings, and great weather. Feel ko talaga dito, mga kareyna.
Maligayang buhay! Welcome sa bayan ng Magallanes na nangunguna sa agri-eco-turismo. Magallanes at its finest. Kaya, tara na!
Ano, mga kareyna? Tara! Rampa! Ito ang reyna ng turismo, ang ekspedisyon. Maalalang galing tayo sa unique at isa sa pinakamatandang bayan sa Cavite, ang Silang. At ngayon, isa na namang bonggang lakad namin ng mga kareynas ko.
Cavite aming bayan, sinta kong pinagmulan, likas na kagandahan, tanawin at kalikasan. Cavite aming bayan, sinta kong pinagmulan, likas na kagandahan, tanawin at kalikasan.
At syempre, para mas ma-feel natin ang ating rampa, sasamahan tayo ng isa sa pinakapakak na pakak na kareyna pagdating sa turismo. Bakit kamo? Siya lang naman ang best in tourism video sa Reyna ng Turismo Cavite. Ang ever sweet na Reyna ng Turismo Magallanes, Ashley!
Hi! To see you again. So, thank you so much sa pagpapaunlak ng iyong oras para sa amin.
Anytime.
Para ilibot mo kami dito sa Magallanes.
Always.
And balita ko, isa rin ito sa may napakagandang kontribusyon sa kasaysayan natin at sa yaman ng kultura natin bilang mga Caviteño.
Exactly. Yes, ate.
May tanong ako, 1 plus 1?
Two?
Mali, Magellan. <laughs> Magallanes ay ipinangalan pala kay Ferdinand Magellan or mas kilala sa Espanya bilang Ferdinand Magallanes.
Corny naman. At talagang nag-research ka, ate kong Reyna, ha?
Yeah.
At nung taong 1916, ito ay napaka makasaysayang taon para sa aming mga Magalenyo dahil
At last, naging isang bayan na ang Magallanes.
And after the warm welcome ng ating Karina na si Ashley, it's about time to meet the woman behind this great municipality of Magallanes, the ever-beautiful tulad naming mga Reynas, Mayor Jasmine Bautista.
Mayor, hello po!
Hi, Mayor Jasmine!
Maligayang buhay!
First of all, Mayor, talagang hindi nakakapagtakang napakaganda ng Magallanes kasi napakaganda pala ng mayor nila dito.
Yes!
Agree, agree, agree. Proud, proud, proud.
Mana sa inyong lahat. Mana sa inyong lahat.
Mayor, may tanong lang ako. Para sa'yo, ano yung pinaka-pinagmamalaking produkto nyo dito sa Magallanes?
Siyempre, pinagmamalaki namin produkto is sugarcane, no? And from the sugarcane, this is our Muscovado sugar and the organic sugar, no? It was being operated by women cooperative sa mga bayan ng Magallanes, kaya very proud din ako being a woman, no? At napalaki nila ito from a small cooperative to million peso cooperative.
Para sa'yo, ma'am, what makes Magallanes unique from other municipalities?
I think it would only be unique because of its people, no? Naniniwala kami na ang mga Magalenyo ay magagaling.
Mayor, meron po bang tourist spot na ino-operate ng LGU po ng Magallanes?
Meron kami Buhay Forest, meron yung 178 step to go on the peak. Kita mo yung magandang view.
After po ng Buhay Forest, ano pa po yung in-offer ng Magallanes para sa mga tourist po na pumupunta dito?
So, isa pa naming ecotourism spot is yung aming Utod Falls. No? So, it's a falls and ito yung may pinakamalinis na tubig sa buong lalawigan ng Cavite.
Wow!
Bagay na bagay ka dun kasi diwata.
<laughs>
<laughs>
At balita ko, Mayor, marami pong mga backpackers, mga nagka-camping, po bang mga dapat abangan na activities pagpunta dito sa Magallanes?
So, maraming mga adventure bike trails and adventure jeeps na pumupunta talaga dito, no? It's because of our trail. Sikat na sikat kasi yung trail ng Magallanes and Batangas sa mga motorista at sa mga adventure seekers.
Anyayahan niyo naman po ang ating mga kareyna na magtungo at i-enjoy ang beautiful Magallanes.
Of course, inaanyayahan ko lahat ng ating mga kareyna at lahat ng ating mga mamamayan na bisitahin po ang aming munting bayan dito sa bayan ng Magallanes, kung saan meron po kaming mga in-offer na agri-ecotourism spots and even farms na marami po kaming mga produkto na pinagmamalaki kagaya ng mga coconut, ng sugarcane at ng aming Muscovado sugar.
Yes. Wow!
Yes. At sabi ko nga dun sa vlog ko, choose happiness.
Choose Magallanes!
O sige mga Reyna, marami pa ata kayong itinerary. Pwede na kayong sumarga.
Ay, oo nga pala. <laughs>
Oo, sige. Thank you.
Thank you so much,
Thank you. And welcome
Thank you, Mayor.
Mayor.
again.
Nako, ayan na nga at todo ang pag-welcome sa amin dito ni Mayor Jasmine. Hi, excited much ang mga akla. Kaabang-abang naman talaga ang bawat eksena dito sa progresibong bayan ng Magallanes. Aba-aba, teka. Kaya pala ganito ang get-up na gusto ni Reyna Ashley sa amin. Ang malahasyendera. For the ride pala ang mga reyna sa mga kabayo. Wow, iba ang pasabog mo, Mayor Jasmine. Kilig much! Sino ba naman ang hindi mafe-feel ang bayan ng Magallanes habang nasa horse ride na ito? Feel na feel ko talaga ang pagiging hasyendera habang nakatingin sa magagandang tanawin ng Magallanes. Kasama pa ang mga magigiting na mga hinete na magga-guide papunta sa mga destinations natin. Pero syempre, mga karina, konting ingat lang din at huwag masyadong magalaw para di naman maloka ang ating mga kabayo. At pagkatapos na nga ng tsikahan namin kay Mayor Jasmine, dito na nga kami dinala ni Reyna Ashley sa isa sa mga agritourism attraction ng Magallanes, ang Pick and Pay. Layunin ng proyektong ito na mas maipakita ang kahalagahan ng natural resources at syempre ang healthy food na kailangan nating lahat. Mga gulay na pampahaba ng buhay. At higit sa lahat, maraming local farmers ang natutulungan nito para sa araw-araw nilang kabuhayan. Wonderful!
And girls, ngayon may kasama tayong isa sa tagapamahala nitong Pick and Pay. Lalaki. Asa na ba yun? Wait lang.
Fresh pa ba ako?
Ayun, ayun, RJ, ayun!
Talaga namang may entry ang bawat watashimi. Nagkanya-kanya na nung paglabas ng matipunong Ginoo. Hala, kakaloka. Syempre, kasama ako dyan. Papahuli pa ba ako?
Hoy girls, ang agang pag-iilusyon nun ha, ang init-init. Focus kayo.
Sorry na. Gusto ko na kasing makakain at makapamitas ng gulay.
Kasi si RJ ang makakasama natin para kumuha ng mga gulay today.
Coffee shop.
Scary ah.
Yeah. Kaya mamaya na yung mga gusto niyo.
Let's go na kaya.
Itago niyo na
Tara na. Let's go na.
Tara na.
Marami sinasabi eh.
Dito sa Pick and Pay talaga namang masusubukan ng mga karina ko kung talaga bang fresh pa din sila kahit mabilad kami sa araw para mag-pick and pay dito sa farm. Simple lang naman ang mechanics ng lugar na ito, kung saan ikaw mismo ang kukuha ng mga gulay na fresh na fresh at ilalagay mo sa basket na ibibigay sa'yo dito at dadalan mo naman sa kanilang counter para matimbang ang mga ito at mabayaran sa murang-murang halaga lamang.
Wow, girls! Di naman halatang masyadong sabik na sabik kayo sa gulay niyo. Napakarami niyo naman nakuha.
Yeah. Kasi ano gusto ko kasi healthy yung mga kukuhanin ko. Kikita mo naman yung basket ko. Para ako may pinakamaraming nakuha. Guys, ano to? Alam niyo to?
Okra.
Okra!
Malunggay.
Patola yan.
Mga patola kayo.
Eh, ito, malinis, makinis, at masarap.
O siya, girls, bago yan, ilagay niyo muna yung sa mga bakit niyo.
Nako! Sulit na sulit naman talaga ang experience namin ng mga kareyna dito sa Pick n Pay. Kaya bumisita na kayo dito mismo sa farm located lang sa Sitio Putol, Kalawangan, Magallanes, Cavite. Or you may call 0995-375-6536. Pampainit pa lang yan dahil ang next destination namin kung saan maraming sweet dito. This time dito naman tayo sa legendary traditional na paggawa ng Muscovado, ang Tarapiche. Dito sa isang sugarcane farm sa Urdaneta, Magallanes ay matatagpuan ang tinatawag na Tarapiche. Ang Tarapiche ay isang 127-year-old manual na makina na pinapaandar hila-hila ng isang kalabaw at dito iniipit ang mga naaning tubo upang lumabas ang natural na katas nito. Itong tarapiche ang susi para ang sugarcane ay maging isang ganap na muscovado. Iba talaga pag traditional way ang proseso dahil sure tayo dito na organic at walang preservative. As we enter here in Tarapiche, akala nila watch-watch lang sila dito. No! May ihinanda si Miss Cinta at Ashley na pasabog na challenge para sa aming mga Reynas. Ang experience ng traditional na proseso ng paggawa ng muscovado. Lalaban tayo kaya let's go!
Ngayon naman, handa na ba kayong durug-durugin, pinu-pinuhin na parang puso nyo na ginawa ng jowa niyo sa inyo?
Tayo, wala akong jowa.
Hindi rin.
Wala akong jowa.
So, yan. So, dito na tayo para i-process or ilagay na sa lalagyan ang ating muscovado.
Wala, wala.
Yan. Guys, I'm so proud of you dahil natapos nyo ang ating challenge for sugarcane or muscovado making dito sa Tarapiche Farm. And at dahil dyan, thumbs up! I'm so proud of you guys.
Congratulations sa ating lahat.
Mauuwi kayong mga muscovado sa inyong mga tahanan.
Very perfect yan.
Ayun.
And at dahil dyan, mga
Mga Karina!
mission accomplished.
Oh, mga Karina, para kakaibang experience and knowledge, bisitahin lang ang Tarapiche sa Urdaneta, Magallanes or sa House of Muscovado official Facebook page para sa mga updates. Visit na kayo sa Magallanes Women's Club Multipurpose Cooperative official Facebook page para makita ninyo ang iba't ibang produkto ng Magallanes na gawa mismo sa Muscovado. Perfect! Naalala niyo pa ba ang aming mga pinitas na mga fresh na fresh na gulay sa Pick n Pay Farm? How about ang aming finished Muscovado products sa Tarapiche? Sila lang naman ang bida dito sa aming gagawing cooking contest!
Good evening, Philippines. Good evening, world. And now, we have come to this part of the competition, which is the swimsuit competition. Siyempre, joke lang. May hinanda kami ni Ma'am Jacinta na challenge para sa inyo. So this segment is called Luto ni Reyna.
At hinamon na nga kami ni Reyna Ashley. Calamares con ampalaya at dragon fruit muscovado shake ang gagawin namin ng mga karinas ko. Shala! And as we enter the final part of our tour, malalaman natin kung magaling din ba ang mga reyna sa lutuan. With a twist. Di ako papatalo, syempre. Prepare natin mga karina mga kailangan sa paggawa nito. Ampalaya, harina, itlog, at iba pang panimpla. Linisin at alisin ang mga buto ng ampalaya para mabawasan ang pait. Hiwain ng maninipis ang ampalaya. Taktak ng paminta. Haluin lang natin mga karina para kumapit maigi ang harina at ang timpla nito. Oh, dahan-dahan lang sa pagkembot, Karina. Isa-isa nang iprito ang ating mga ampalaya sa mainit na mantika. O mga karina, doble ingat! At golden brown na ang ating nakasalang. Isa-isa na itong hanguin. O diba, ang bongga, meron na tayong calamares con ampalaya. Winner! Sige lang, itaktak mo pa. <laughs> At para naman sa ating Muscovado fruit shake, kailangan natin ng fresh dragon fruit, milk, at syempre, ang muscovado. Hiwain ng maliliit na durog na durog ang ating dragon fruit. Ilagay sa baso ang dragon fruit. Lagyan ng gatas. At syempre, ang bida for today, ang muscovado. Haluin ng haluin lang lahat. At ayan na ang ating Muscovado Dragon Fruit Shake. Ano na mga girls? How was it? Naku, Ate Ashley, maraming maraming salamat for sharing your precious time with us.
Always.
Lalong-lalo na sa inyong mayor na si Miss Jasmine Bautista.
True pasabog. Palakpak para kay Mayora daw.
At dito lang sa Magallanes natin naranasan ang tinatawag na agri-eco-turismo. At talagang nakakamangha naman.
Tama.
Pero don't worry girls, marami pa tayong pupuntahan, kakainan at lulutuan ng masarap na pagkain sa bawat municipality at syudad na pupuntahan natin dito sa lalawigan ng Cavite.
Correct.
Dahil dito sa Cavite, bida ang mga
Reyna!
Susunod sa Reyna ng Turismo Cavite, ang Ekspedisyon.